Out ang dalawang
Yo, lalaot at uh, ano, susubok. <laughs> Baka makakadalay.
Lalaot ang dalawang ano.
Baka madadalay kami din ng kuwan, yung bahay ng kuwan, tanigay.
Hindi pa eh.
Ika nga, pag hindi lalaot, eh, kuwan.
Nakuha naman yung ano, nagpapahil.
Saan?
Pag, lagi may nagpapahil dyan pag umaga hapon. Nakita yung kahuli nga dyan yung isang hapon.
Maganda-ganda rin pala pagka kuwan madali sa guwanan, no? Madali sa guwanan pagka kuwan. Bagong-bago eh, no? Hugot ka hong gayan.
Oo.
Ayo. Yo, mga idol.
Ito na ating minor.
Anong minor na raw?
Ano?
Timpla.
Aba, tulad niyan, mataas ang minor.
Ayan, namatay. Mataas ang minor. Kaya mga idol, nag-aari na tayong ano? Nag-aari na tayo ng pangkuhan. Patanigi. Mga ilan di pa yung area mo niya, masanday? Mga ilan di pa?
forty.
forty.
fifty-one.
Diretso lang tayo.
Ha?
Diretso lang tayo.
Anak?
Diretso lang tayo. Tumbok natin yung kuwang yun. Diretso lang tayo.
Ah, diretso na.
Yan ang palayaw.
Ha?
Eh, anak ko yung palayaw.
Parang motor ni Leandro yan ay.
Ha?
Hindi kaya yung motor ni Leandro?
Ano na?
Motor ni Leandro?
Hindi.
Hindi.
Anak ni Junior.
Ah, nakatip niyo yun.
Kaya talaga ng gobyerno.
Kahit na, kuwan. Tawag dito. Yung tulingan, ano? Ha? Tulingan gagaw.
Apat.
Ayun. Gagaw ng dilim at liwanag. Sana maka masabitan man lang kahit na isang kuwan. Isang malaki-laki. <laughs> Pamulutan.
Tama na talay. Latag.
Kahit yung mga tulingan gagawa yan, ano? Kung walang-wala, eh, tagi, tanigi na lang. Ayan, o. Malubog ng araw, oh. Nga. Lubog ng araw. Tumago na sa likod ng ano. Ng lubang. Aray, ayun ang lubang, ano. Aray ka. Ito, ito. Aray, isang kuwang, aray. Ayan o, mga idol, hindi nyo ako makikita, pero yun, mamumusit, kare-karero pala, oh. Yan ang lugar natin, oh. Doon. Doon, doon. Tabi.
Yun, bakas. Ah, mga idol, uwi na kami at uh, wala, hindi sinuwerte. Pero saglit lang naman kami, mga mga, da, mga isang oras lang kami mahigit sa laot. Walang kwan eh, walang sibugan. Ayan. Kaya titimplahin namin ang aming kwan, ng makina at ang minor eh, ano, masyadong namamatay pag sobrang baba. Uh, kailangan i-adjust. So hanggang dito na lang kami at kami kwan. Pupunto na bukas, papauwi kami. Kami may, may fishing adventure ulit bukas. Sa aming ano, pauntok. May pain, di pain na kwan. Di pain ng dilis. Dilis ang aming pamain. Nakabili kami ng pamain, may pamain na kami nakaready para bukas. Bye mga idol. Bye bye.